Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ang ganda ng ating tatalakayin na ito na talagang kikiligin yung ating mga kababaihan at kalalakihan na ano ang tatlong dapat gawin ng isang lalaki sa kanilang first date. Ayan, na magkasama silang dalawa. Ang una, mga kasawi, na ginagawa na dapat gawin ng isang lalaki ay hinihingi na magkaroon sila ng holding hands. Alam niyo ba ang mga kalalakihan, dahil since na mabilis talaga sila, mga lalaki kasi talaga na ganito kapilyo or mas mabilis pa sa lipad ng hangin na talagang kinukuha na kaagad niya ang kamay ng isang babae para ito ay holding hands. Siyempre kapag once naman ang isang babae ay gusto naman ng isang lalaki, siyempre hindi naman niya ito nagbibitaw ng kanilang kamay kasi moment na nila yon. Kumbaga, mas kinikilig sila kapag ka eto yung mga moves ng isang lalaki na ginagawa nila sa kanilang first date, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin ng mga kalalakihan. Ang pangalawa, mga kasawi, ay humihingi ito ng hug. Siyempre ang mga kalalakihan kapag ka first date na ito tapos malalim na ang kanilang pag-uusap ng kanyang babae na nililigawan. Alam nyo ba ang ginagawa nito ay siyempre kunti-kunti itong pasandig-sandig sa isang babae. At tapos kapag siyempre ang isang babae naman ay hindi ito bumabaklas sa kanyang kinauupuan at hinahayaan lang ang isang lalaki sa kanyang ginagawa, meaning parang nagkakaroon ng idea ang isang lalaki na gusto rin ito ng isang babae. Kaya ang ginagawa niya na ito ay kakausapin niya na pwede bang pahingi ako ng hug? Pwede bang pahingi ako ng hug para pampatanggal ng stress or papatanggal ng kaba? Siyempre yung mga kalalakihan, matindi yan sa pagdidiskarte sa mga kababaihan. Alam niyo naman na talaga silang playboy pagdating dito. Siyempre hindi naman sa nila lahat na ganito yung mga kalalakihan, pero kadalasan ganito talaga yung kanilang ginagawa na moves para naman makalabel na kaagad sila sa kanilang first date pa lang, mga kasawi. Ayan ang ating pangalawa na ginagawa, mga kasawi. Ang pangatlo, mga kasawi, ay syempre magkikiss sila. For example, mga kasawi, ang kalalakihan kapag ka talagang mabilis ito, mga kasawi, yung bang maghapon na kayo na magkasama, tapos ang ending syempre pinapasyal ka ng isang lalaki kung saan-saan, mga kasawi. Ayan. Syempre andun na yung malalim na yung pinagsasamahan ninyo, yung pinag-uusapan ninyo, tapos yung ending syempre kapag kay hatid ka na ng isang lalaki sa inyong tahanan o kung saan ka man pupunta, So, ibig sabihin, hihingi ito ng halik sa iyo. Ayan. Syempre, sasabihin niya, pwede bang makahingi ako ng kiss para naman memorable ito sa ating dalawa. Ayan. Syempre, para naman mapawi yung aking nilakad. Syempre, ganun yung gagawin ng isang lalaki kapag ka ito ay magpapaalam na sa isang babae, mga kasawi, na talagang humihingi sila ng halik sa isang babae. Syempre, ang isang babae naman, kapag ka gusto naman talaga nila ang isang lalaki, kahit na first date nila ito, ay nangyayari ito at nagbibigay din talaga sila ng halik at pumapayag ito na nagpapahalik sa isang lalaki, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Syempre, normal naman talaga sa first date ng lalaki at babae na talagang nangyayari ang ganitong sitwasyon, mga kasawi, lalo kapag ka hindi nila napipigilan ang kanilang nararamdaman. Ay pagka once na hindi nila napipigilan ang kanilang nararamdaman ay talagang nangyayari ito, mga kasawi, dahil puso na ang dumidikta kung ano ba yung gagawin nila sa kanilang katawan, mga kasawi. At syempre, lagi niyong tatandaan, kapag once naman ang mga kalalakihan pumasok kayo sa isang babae, wag na wag niyo namang paasahin lang kasi baka mamaya ginawa niyo ito tapos yung babae ay ma-inlove sa inyo ng todo tapos bigla niyong bitawan. So, syempre dahil nagawa niyo na yung mga gusto ninyo. Wag na wag niyo na pong panghihimasukan ang isang babae kung talagang alam niyo naman sa una pa lang ay hindi kayo seryoso, para walang masaktan na mga kababaihan kapag kaganito yung mangyayari, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.